Agad naapula ng mga bumbero ang sunog sa dalawang palapag na bahay sa San Juan kanina.
Ligtas naman sa insidente ang dalawang batang naiwan sa bahay pero kinailangan nilang dumaan sa puno para makalabas. May news to go si Dante Perello.
Dahil sa maagap na pagresponde ng San Juan City Fire Department, mabilis na naapula ang sunog sa dalawang palapag na bahay na ito sa C. Olazo Corner M. Domingo Street sa Barangay Rivera na sumiklab pasado alas kwatro ng umaga kanina. Umakyat lamang ito sa unang alarma at tumagal ng halos kalahating oras. Inakala ng mga kapitbahay noong una na nakulong ang may-ari ng nasusunog na bahay sa kanyang kwarto dahil hindi siya mahagilap.
Akala nila kasi wala ako, three o'clock pa lang ako, umalis na ako eh. Hindi kanina madaling araw. Kasi ang, ang, ang dialysis ko is five o'clock. So kailangan, gusto ko lang mauna kasi first come, first serve doon.
Nakaligtas din ang kanyang dalawang apo matapos maalimpungatan sa mahimbing na pagkakatulog. Mula sa terrace sa ikalawang palapag ng kanilang bahay, dumaan sila sa puno para makababa.
Bumaba na lang kami dyan sa ano, puno.
Puno. Ano yung napansin niyo? May apoy na?
O, gising ako ng kapatid ko, sabi niya parang ma- may ano daw sa pinto, parang may usok, ganyan-ganyan. Tapos ay lumabas kami.
Iniimbestigahan pa ng San Juan City Fire Department ang sanhi ng sunog na idineklarang fire out pasado alas singko ng umaga.
Kasi wala yung mga adult na uh, nakakaalam, mga bata lang, na wala pang masabi yung mga bata kasi na trauma pa. So yung uh, na-identify natin yung origin ng fire, nasa bedroom ni uh, Miss Salud Perez yung uh, may-ari.
Dante Perello, G M A News.